Sa ginano mo mga atong kita damo mo paglata. Wow! Magaling! Ang galing ni Juste Misana! Ang galing pa rin ni Rian Misana! Abaw, katibay, katulin maglatak. Bukan Lata. ni latak, bikag. Lasak. Lasak, magsaksak. Ng... Ng Nang? nyog. Nilogit. Pangit ka. Wow, ang ganda ni Rhea maglatak. Ang ganda ni Rhea maglatak. Kaya pangit. Tsura guys. Guys, guys, guys. Atsyon. Oh, malatak. Nice one. Nice one. Giste. Sa Giste. Misana. Giste. Misana. Naglalatak pangit. Gatok na basa sa 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, na. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,